Hello, my love. I have something for you. I have something for you, my love. Oh. Hindi si daddy mo ba yan?
Hello, my love. Hello, my love.
Tutuwa ka naman sa daddy mo. Ay. Pag ako talaga nakikita, gusto lagi akong duraan eh. Sandali ko, kunin ko na yung para sa'yo. May regalo ako sa'yo, my love. May laruan para sa'yo si Mommy. Ito na, love. Ito na, love. Ito ang toy ni love. Ito ang una mong toy. Nakikita mo yan? Ha? Kita mo yan? Kamukha mo yan. Kamukha mo ng daddy mo yan. Kamukha niyo yan, dalawa kayo. Oh, dito yan. Salagay dito. <laughs> Nagtutwerk siya, love! Gawa! <laughs> Akin na. Akin na nga. <laughs> Akin na.
Tingnan ko yung reaction niya eh.
Oh, ano? Natawa ka ba? Oh, ito na naman. Ulitin na naman natin, ha? Oh, dito siya, oh. Ay, love, oh. Pati si Bird. <laughs> Yan ang first mo na gift from Mommy. Meron pang isa. Yan ang mga toys mo. Ha? Mga malilibang ka sa araw-araw. Nakatingin pa rin siya doon sa network ko. Yung pangalawa. Oh. Ang cute, no? Ay, ito naman hinahatak to, love. Okay? Oh, love, oh, love. <laughs> Ay, bumangga. Ay, bumangga na, love. <laughs> Ay, na, love, ay, na, love. Bakit? It's funny. It's okay. It's okay. Huwag ka matakot dyan. Ay, hindi. Oh, wala na to. Ayoko na to. Ayoko na to. Wala. Ayaw niya yun. Ayaw niya yung number 2. Hindi tayo sa number 2. Oh, hindi na yun. Kit, kit lang. Gusto mo to? Oh, sige, ito, ito, ito. Ito, kita lang ba ito?
Ay, gumanon siya kanina.
Ito, ito, ito. Wala na, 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 na. Yay! Bakit? It's okay, it's okay. Dito si Mami. Huwag kang matakot sa ganyan, love. Kamukha niya nga ito eh, oh. Nag-iinarte pa rin siya. Papakita ko nga ito. Dali. Love, love, love. Hindi niya nagustuhan yung laruan talaga. Ang cute nga, oh.